Papunta rito sa Tibag Falls, mas dominant yung dadaanan mo is lupa. But along the way pa rin, nasa tabi lang kayo ng, uh, ng river. Kaya very challenging dahil yung mga sanga, yung mga bato na dinadaanan mo, tapos may mga nakatumbang mga puno pa. So yun yung challenging na pagpunta dito at very exciting pagka nakarating tayo sa mismong main destination dito sa Tibag Falls.
Been a long time without you. Been a long time without love. Everything reminds me of you, but everything is not enough. Build a house by the ocean, among all those white hot sands, where every sunrise is just for you. So come along and take my hand.
Sa loob ng bundok ng Bacungan dito sa Puerto Princesa, nakatago ang ganitong kagandang Yamang Falls na talaga namang mabibighani. <laughs> Alam ko yung nasa isip nyo mga kaibigan, mapapasabi kayong, wow, na sana nandyan din ako. Dahil dito sobra worth it ang pagod na, na i-invest nyo papunta dito sa Tibag Falls. Dahil kapag narating nyo ang falls ay talaga namang, wow, sobrang namamangha ako. Kaya nga nung dumating ako rito, talaga namang speechless ako sa nakita ko. Sobrang ganda. And uh, so far, this is the best falls na nakita ko. Pero sobrang challenging naman ang papunta dito. Pero worth it. Mawawala lahat ng pagod mo kapag narating mo ang falls na ito. Kaya naman mga kaibigan, sana sa napanood mong video na to ay magustuhan mo. Don't forget to comment, like, and share sa aking video. Here on my channel, more videos to come, more adventures to share, more amazing places to see on my channel. Thank you. See you on the next vlog. Bye everyone!